Alat.
Nandito tayo ngayon sa may palaisdaan natin dito sa may tabing dagat. Hindi para magpakain o mag-alpas ng anumang uri ng ating similya. Dito tayo upang kumuha ng isang litro at kalahati ng tubig alat o tubig dagat. Bali, pumunta lamang ako sa medyo malalim na parte upang makakuha ng mas malinaw at mas malinis na tubig na siya naman nating gagamitin sa paggawa ng asin. Bali yan, makikita nyo malinaw at puno ang ating tubig. Ito po ay isang litro at kalahati. At ito po ay ating pinatining ng magdamag. At kinabukasan nga po ay atin na itong lulutuin. Nagsalang lang tayo ng kawali at saka natin naman nilagay ang ating tubig dagat upang gawin asin. Bali, hindi po natin ito ilalagay lahat upang hindi sumama ang mga buhangin na naiwan sa ilalim. Makalipas ng ilang minuto, kumukulo na nga po ito at sa tingin ko ay wala pa namang pagbabago. Kaya hinayaan ko muna siyang kumulo ng kumulo at napagpasyahan ko nga pong puntahan ang alaga ng anak ko ng kalapati upang pakainin muna dahil hapon na rin naman. Habang siya ay nasa school, ay ako muna ang nagpakain itong kanyang mga alagang kalapati. Napakababait po ng kalapating iyan. At pagbalik ko nga po ay yan, tiningnan ko medyo iga na at meron na siyang mga asin-asin sa gilid. At kung sakali nga po kayo ay nag-iisip o nagbabalak na gumawa din ng ganito, naku po, nasabi ko sa inyo matagal gawin ito, mahigit isang oras. Kaya kung meron po kayong lutoang uling o na kaya naman ay kahoy, maaaring doon nyo po subukan dahil mauubos talaga ang karga ng inyong gasol. Hindi po ito paghihikayat na gawin din ito, ngunit ito po ay dahil sa curiosity lamang kaya po natin ginawa ang paggawa ng asin sa pamamagitan ng pagpapakulo nito sa gasol. Sasamantalahin ko na po ang pagkakataon upang magpasalamat sa ating mga followers at ng mga nagsishare ng ating video at sisikapin po nating mapabuti o mapaganda pa ang ating mga susunod na mga video. At habang naghahalo nga pala tayo dito ay napansin natin na parang natutuyo na ang ating tubig at naging parang sabon na. At makalipas ang ilang minuto, nagbuo-buo na po ito at ating hinalo lang. Ang itsura nga po nito ay maihalin tulad natin sa sabon na powder na nabasa. Hininaan lang po natin ang apoy nito upang hindi siya masunog. Dahil ganyan na nga po ang itsura ay nagpasya na akong patayin ito at saka naman ito ay papalamigin natin ng ilang minuto. Yan, dinurog-durog ko lamang po para maging powder na lamang. At makalipas nga po ang ilang minuto ay malamig na ang ating ginawang asin at nilipat natin ito sa maliit na lagayan. Sa tansya ko po, ito ay nasa humigit kumulang nasa three hundred grams. Sa daming one point five liters ay ganito lamang ang ating nagawa. Masasabi kong lugi ka pa sa karga ng gasol at saka uh, effort mo. Kaya magaling pa bumili ka na lamang ng limang pisong asin sa tindahan. Pero maganda po ang texture niya, oh. Hindi siya matalim o magaspang. Pino po ang pagkakagawa niya. At nagdating nga po ng bunso ko ay agad niya itong tinikman at maalat nga daw. May prepare po kami ditong mangga at saktong-sakto sa ginawa nating asin. Maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. Ako po si Kaibigan Robert Almanon. Salamat!